Kris Aquino, cleared na sa cancer. Magbabalik na ba siya sa telebisyon? Panoorin ang buong kwento. Hello, mga ka-showbiz. Welcome back to another exciting episode, where we dive into the latest news and updates about your favorite Pinoy celebrities. Today, pag-uusapan natin ang isang magandang balita tungkol kay Queen of All Media, Kris Aquino. Sa wakas, cleared na siya sa laban niya sa cancer. Pero ang tanong, babalik na ba siya sa telebisyon? Let's find out. Matagal-tagal na rin nating hindi napapanood si Kris Aquino sa telebisyon at social media dahil sa kanyang laban sa sakit. Matatandaang noong mga nakaraang taon, ipinahayag niya na may mga autoimmune diseases siyang kinakaharap, at isa sa mga kinatatakutan ay ang posibilidad ng cancer. But now, isang napakagandang balita ang lumabas. According to her doctors, Kris Aquino has been cleared of cancer. Lumalabas na successful ang kanyang treatments at patuloy siyang nagpapagaling sa Amerika. Isang malaking relief ito para sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at sa ating lahat na nagdasal para sa kanyang mabilisang recovery. Gayunman, sinabi ni Kris na tatlo sa autoimmune conditions niya ang nananatiling life-threatening. Sa kabila nito, nananatiling positibo si Kris at patuloy na lalaban para mabuhay. Pero ano nga ba ang plano ni Kris Aquino ngayon? Maraming fans ang nagtataka kung magbabalik na ba siya sa telebisyon o sa kahit anong platform. Si Kris, known for her candid and unapologetic personality, has always been open about her health. Recently, may mga usap-usapan na baka bumalik na siya sa paggawa ng mga projects once fully recovered. Alam natin kung gaano kamahal ni Kris ang kanyang trabaho at ang connection niya sa kanyang audience. Noong nakaraan, sinabi niya na kung papalarin siyang gumaling, handa siyang bumalik sa industriya, pero, under one condition, that she's one hundred percent ready, physically and emotionally. Sa ngayon, habang nagpapahinga at nagpapalakas si Kris, excited tayong lahat sa posibilidad ng kanyang pagbabalik sa T V or even sa digital platforms tulad ng YouTube or social media. What do you think, mga ka-showbiz? Gusto nyo bang makita ulit si Kris sa telebisyon? E-comment nyo na ang inyong thoughts sa baba. Thank you for watching, mga ka-showbiz. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang showbiz. Stay safe everyone, and see you on our next episode.